Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat ng nag-book ng reading. Pasensya na po kung hindi po kayo masagot ha. Yung admin ko po talaga ang dami po nilang ginagawa. Pasensya na po. Pero ulitin nyo po, baka po fake account po kasi hindi po namin pinapansin talaga yung mga fake account. Tsaka yung mga dummy. Dapat po original account. Okay. Cups. The Wands. Two of, Knight of Cups. So, dalawa <laughs> na yung cups dito. Ang ganda naman ng energy ng person mo. Ayan o, hindi mo maikukubli. Ayan o. Page of Cups. Page of Wands. Knight of Cups. Pero feeling ko may susuyuin siya. For sure, baka ikaw. Diba? Sino ba naman ang hindi susuyuin dyan? Eh talaga naman, nagmamahalan kayo. Tingnan natin muna kung ano talaga to. Wands, Ace of Wands. Wow, ang ganda ng reading nyo. Naka-reverse nga lang ito si The Hangman. Yes, naka-reverse siya. Parang feeling ko, meron ako nakikita dito na parang sinuyo ka niya or susuyuin ka niya, may takot siya dito. Baka hindi na kayo yung dati. Gets mo? May takot sa puso niya, baka isipin mo na pagkakatiwalaan ko pa ba siya? Eh, nagkamali na nga siya. Diba? So, may nakikita rin ako dito na parang magre-reach out siya. Okay, magre-reach out siya. Gagawa siya ng paraan. Gagawa siya ng paraan. Susuyuin ka niya at liligawan ulit. Sa mga single, baka yan na yung inaantay mo. Anyway, meron ditong sex addictions. Yan.
Meron akong nakikitang sex addiction. Meron akong nakikita na parang hindi niya makontrol. Baka one night stand to. Yan. So, or nagloko talaga to sa'yo. Hindi ka makamove on dito sa anxiety, sa depression. Nag-cause sa'yo. Yan. Feeling mo nag-iisa ka. Okay? Parang dumaan ka sa butas ng karayom. Dahil dito. Yan. So, meron fear. May takot ka. May takot ka. Nararamdaman ko yung takot mo. Lumabas kasi siya bigla. Ayan, oh. Inaantay niyang patawarin mo siya. Bakit kaya? Tingnan natin yung cards niyo. Inaantay niyang patawarin mo siya. Okay? Tingnan natin. Okay. So, tingnan natin dito. Ano yung naging problem? Kalkalin pa natin. Ano yung naging problem nyo? Oops, pareho kayong dalawa. May Page of Wands, Two of Wands. Yan, so, ay, kumakapit ka pa rin ng, alam mo yun, naniniwala ka sa himala eh. Well, tama po yun, yung ginagawa ninyo. Naniniwala kayo sa himala, pwede po yun. Pero sana lumayo ka na sa toxic na ano mo. Meron kang depression. Yes. At kinos ka niya ng sobrang takot sa puso mo. Nawawalan ka na ng tiwala sa lalaki. Feeling mo lahat ng lalaki mangloloko. Feeling mo, kung lalaki ka, feeling mo yung babae mangloloko. Parang meron na lang after sa'yo. Okay? Yan. So, Two of Cups.
Umaasa kang pagbabago. Tama rin naman kasi may tama rin naman ang pagtitiis mo. Parang continue ito kahapon. Nag-connect yung cards ninyo kahapon. Pareho yung lumabas. Okay. Ayan oh. Susuyuin ka niya, makikipagbalikan siya. Alam nyo, paggising nyo sa umaga, magdasal talaga kayo kasi napakaganda ng cards mo. Magkakasundo kayo, may blessings. Okay? Ang ganda-ganda ng cards ninyo. Promise. Wala akong masabi. Pagdating sa love, sa mga single, makakatagpo ka. Ayan, oh. Stability meron ka. Okay? Ayan, oh. Mas lalo kang suswertehin. Mataas ang pangarap mo. Ala, continue talaga to kahapon ng cards. Ang ganda. Paparating na yung mga inaantay mo. Kung ano man to. Kung nagpaplano ka ng bahay, lupa, trabaho, answer prayer po kayo. Ayan. So, may anak kayong magiging maayos, stable lahat. So, anong naging past? Anong naging cause? Bakit may anxiety ka? Tingnan natin. Ano yung naging challenges mo? Bakit may depression? Cheating. Ayan. Pagtalikod niya. Money involved. Mahilig siya sa dating apps. Pakikipag-date, makikipagkilala. Yan yung mga naging anxiety mo at takot. Yan. Yan ang naging past mo. Ito na yung past. Yan. So actually may mga tinalikuran kang bagay-bagay na naging strong ka ngayon kaya nakukuha mo yung victory mo ngayon. Ang ganda ng reading nyo. Try pa natin. Puro blessings. Kahapon din blessings. Knight of Earth. Oh. Wow. Ang ganda ng mga cards ninyo. Wow. Hala kayo. Alam nyo, first time to sunod-sunod ang blessings. True. First time to nangyari. Promise. Ang ganda.
Hindi ko alam kung, pero meron kayong transformations dito. Okay, ano kaya to? Oh, ilang araw na to lumabas, kahit ilang ulit. Ulitin mo yung mga 3 video ko. Lumalabas to lagi sa inyo. Yes. Yan. Parang meron kayong nakuha na ikatutuwa ng puso ninyo. Ang galing. <laughs> Congrats ha. Kung ano man yan, syempre kayo lang yan nakakaalam kung ano yan. Okay? Basta, ano lang, tuloy-tuloy nyo lang. Ang ganda. Anong yung message? Gusto nyo tingnan natin, tanungin natin. Ano yung bakit ka masaya dito? Tingnan natin. Bakit ka masaya? Wow! <laughs> Stability, prosperity po para sa lahat. May blessings na paparating sa'yo. Mukhang meron kayong celebrations, may makikilala ka din. Ang galing. May makikilala ka din na someone na susuporta sa'yo. Matutuloy yung kasal. Proposal. Yan. May mga proposal. May mga regalong magaganap. Party, event. Basta magiging blessings itong week mo na ito. Itong whole ng month mo. Yan. Or itong week. Basta. Grabe. Mukhang makukuha mo yung isang bahay or lupa. Wow. Anyway, maganda po yung reading ninyo. Ito po yung ano ko. Miley Tarot po, kung gusto niyo magpa-reading, magpa-reading lang po kayo. Bawal po mag-text, mag-message dito. Okay? So, basahin ko po yung mga nagpapasalamat. Ang dami po talagang message. Gusto niyo bang makita? Pero baka kasi mabasa niyo yung pangalan nila eh, nakakahiya. <laughs> Wag na. 'Diba? Pero ang dami po talaga. Full po yan. Papakita ko sa inyo ha. <laughs> Wag na, baka maano yung mga bossing ko. Ma'am, gusto ko rin pong personal pong magpasalamat sa iyo. Excited na po ako umuwi. Lagi po ako nakapanood sa inyong video. Maraming salamat po, ma'am. Dahil ang laki po ng blessings, hindi lang po blessings ang sinabi mo sa akin. Huwag po akong bumitaw. Ilaban ko po ang asawa ko. Naniwala po ako sa inyo, ma'am. Ang dami pong nangyari sa buhay ko simula na nakilala kita, ma'am. At simula na pong naging nakilala kita, ma'am, para na pong may nanay ako. Maraming salamat, ma'am, kasi po Naging okay po kami ng person ko. Salamat dahil nakinig ako sa'yo na ipaglaban pa po siya. Wow. Pati po sa career ko, ma'am, binibless po ako. Pati po yung amo ko, ma'am, napapansin ko po yung boss ko na nagiging mabait po sila sa akin. Naging maayos po ang performance ng trabaho ko, ma'am. Maraming maraming salamat po sa lahat ng naitulong niyo po sa akin, ma'am. At good news ko, ma'am. Ano to? May mga naipundar po ako, ma'am, simula na pong nakinig ako sa inyo. <laughs> Wow! Maraming salamat. So, anyway, money spell, love spell, anyway, anything na problema nyo po, subukan nyo pong ipaglaban yung person ninyo. Baka may pag-asa pa yan, okay? Relax lang po kayo. Huwag pong magdesisyon ng padalos-dalos. Hiwalayan agad. Especially sa mga matatagal na, 'di ba? Huwag naman, sayang yung effort ninyo. Muli po, Miley Tarot po. Ingat po kayo. Bye-bye.